Pasintabi po sa susunod naming ibabalita, patay ang isang bata matapos paulit-ulit na binalibag sa kalsada ng sarili niyang ama sa Rodriguez, Rizal. Ang nakakakilabot na tagpo nasa pulpa sa video.
Kita sa mga eksklusibong litrato na nakuha ng GMA Integrated News, ang pinsalang tinamo ng resupply ship at barko ng Pilipinas na binangga ng China sa Ayungin Shoal. Maging online, mayroon ding labanan ayon sa AFP dahil may vlogger daw sa bansa na kasabwat ang China para sirain ang kredibilidad ng Pilipinas. Ang basurang itinapon hindi lang babalik sa atin, magpapabaha pa kung babara sa drainage, gaya po na nangyari sa EDSA ng umulan ayon sa MMDA. Pero hindi lang mga basura ang bumara. Magandang hapon po. Nasa state of war ngayon ng Israel dahil muling nabuhay ang hidwaan nila ng grupong Hamas. Mahigit 500 ang patay sa karahasan.
Mahigpit na minomonitor ng ating gobyerno ang lagay ng libu-libong Pilipino roon. Utos ng Pangulo, pauwi na sila kung kinakailangan.
Nang makaalis si Klein, doon na ginawa ni Arvin ang krimen.
Inutil!
Gamit ang isang screwdriver, ayon sa mga pulis. Unang inundayan ng saksak ni Arvin ang kinakasamang si Marie.
Pinagundayan niya na po ito ng saksak. Nung siguro po na tumumba na rin tong ating victim na kanyang kalibin, ay sinunod niya naman po yung bata.
Dagdag pa ng mga pulis, sunod namang pinagsasaksak ni Arvin ang 10 taong gulang na apo ni Marie na si Rain. Paniwala ng mga pulis noong mga oras na yon, maaring nagising si Rosita, kaya siya naman ang sunod na pinaslang ng suspect.
Ito po ay palabas ng pintuan at maraming possibility na talaga pong hinabol niya po ito, kinuha niya to at sinaksak niya dahil may tama rin po ito sa likod.